May pag-asa pa bang magkaroon ng JaDine reunion on-screen? Bagamat umaasa ang mga tagahanga ng JaDine, malinaw na ang pahayag ni James Reid. Sa isang panayam kay Ogie Diaz, tinuldukan ng aktor-singer ang usapin ng posibilidad ng on-screen reunion kasama ang ex-girlfriend na si Nadine Lustre. Ayon kay Reid, hindi ito mangyayari bilang paggalang sa kanyang kasalukuyang nobya, si Issa Pressman. Bagamat tutok na siya sa musika, nagpapasalamat pa rin siya sa patuloy na suporta ng JaDine fans habang tinatahak niya ang ibang direksyon sa kanyang karera. Tatanggapin na kaya ng mga JaDine fans na tapos na ang kanilang paboritong love team? Ibinahagi rin ni Reid ang bigat ng emosyonal na pinagdadaanan niya, ni Pressman at ni Lustre matapos ang kanilang breakup at ang mga hamon na dulot ng mga usap-usapan. Umaasa siyang mag-move on na ang mga tao mula sa pambabash at tsismis tungkol sa kanilang mga relasyon. Ayon kay Reid, walang issue sa pagitan nila ni Lustre sa kabila ng mga usap-usapan. Magagawa kaya ng mga tagahanga na kalimutan ang nakaraan at tigilan ang mga maling balita? Tinuldukan din ni Reid ang issue ng third-party rumors at sinabing wala itong katotohanan. Ipinaalala niyang nagkaroon pa siya ng ibang relasyon bago si Pressman matapos silang maghiwalay ni Lustre. Pinuna niya kung paano gumagawa ng kwento ang publiko na nagdudulot lamang ng dagdag na drama. Nakatuon siya ngayon sa pamumuhay ng maayos at hinihimok ang mga tao na itigil na ang mga maling haka-haka. Makakawala na kaya ang mga tagahanga sa chismis ng third party na wala namang katotohanan? Nagsimula ang JaDine noong 2014 na sa pelikulang Diary ng Pangit, na kalaunan ay naging tunay na relasyon sa totoong buhay. Kahit naghiwalay noong 2020, nananatiling mahal ng kanilang fans ang tambalan. Ngunit kapwa sila naka-move on na sa ibang yugto ng kanilang buhay. Mapapatawad kaya ng fans ang pagbabago ng direksyon nina James at Nadine? Sa ngayon, masaya si Reid kasama si Pressman, habang nasa isang relasyon naman si Lustre kay Christophe Bariou, isang Filipino-French businessman. Sa kabila ng ingay, parehong natagpuan ng dalawa ang kapayapaan sa kanilang mga bagong relasyon. Malinaw ang mensahe ni Reid, panahon na para mag-move on at hayaang mabuhay sila ng tahimik. Payag na kaya ang publiko na hayaan sina James at Nadine na maging masaya?